Ang tagumpay ay hindi nakukuha ng biglaan, it is a long process. Simula pagkabata ay nagsimula na tayong mangarap. Pangarap ng isang musmos na sa murang isip ay napakadaling abutin. Pero habang tayo ay lumalaki at nagkakaisip, ay doon natin nare-realize na ang mundo pala ay punong-puno ng mga balakid. Unang-una, dapat na makapagtapos ka ng pag-aaral upang makakuha ka ng maayos na trabaho. It is a long journey. Ano man ang gusto nating makuha at mapagtagumpayan ay dapat natin itong abutin ng may pagsisikap at determinasyon. Huwag kang hihinto. Napakaswerte ng mga taong ipinanganak na mayaman sapagkat mayroon na agad silang nakalaang mamanahin mula sa kanilang mga magulang. Samantalang kapag ipinanganak kang mahirap, ay walang kasiguraduhan ang iyong kinabukasan kapag hindi ka nagsumikap. Ang tagumpay ay wala sa yaman o taas ng iyong pinag-aralan. Ang tagumpay ay nasa tamang diskarte sa buhay, sipag at pagtitiyaga. Mas maganda na ang tagumpay ay iyong nakuha mula sa iyong pagsisikap. Dahil alam mo ba kung bakit? Dahil kahit dumaan ka sa mahirap na pagsubok, ay hindi ka na nito kayang pabagsakin dahil sanay ka na sa hirap. Dahil marunong ka nang dumiskarte at dahil isa ka nang matatag. Huwag kang matakot na subukin na gawin ang isang bagay na sa tingin mo ay maganda dahil doon ay aasenso ka. Ang pagkatakot ay isang karuwagan. Kung matatakot ka ay hindi ka aabante at mananatili ka na lang dyan sa iyong kinalalagyan. Magandang sumubok ka upang masubukan mo ang iyong kakayahan, ang iyong galing at kung hanggang saan ang kaya mong marating. Kung nadapa ka man, bumangon ka. Magpakatatag ka. Gawin mong hagdan ang iyong pagkakadapa upang makaakyat ka sa tugatog ng iyong tagumpay. Mas maganda nga talaga minsan ay nasusugatan ka dahil sa hapdi at kirot ng sugat na iyong tinamo ay doon ka talaga matututo kasabay ng unti-unti nitong paghilom. Diba napakasarap namnamin ang mga bagay na mayroon ka na bunga ng iyong pagsisikap? Nakaka-proud, diba? Dahil nakuha mo ang lahat ng ito, bunga ng iyong pagsisikap. Lagi mong iisipin na kung kinaya ng iba, sa sarili mo, sabihin mo ay kayang-kaya mo rin. Palagi mong siguraduhin na sa pag-angat mo ay wala kang taong matatapakan. Gawin mong inspirasyon ang mga taong nagmamahal sa'yo.
Ialay mo sa kanila ang iyong tagumpay at higit sa lahat, ialay mo ang iyong tagumpay at magpasalamat ka palagi sa Poong Maykapal na kung saan siya ang palaging gagabay sa iyo sa lahat ng dako, anuman ang landas mong tatahakin. Sana ay na-inspire kayo sa aking video at kung ito ay iyong nagustuhan, i-like mo na, mag-iwan ka ng comment sa comment section ng video ito at i-share mo na rin sa iba para sila man din ay magkaroon din ng inspirasyon at i-follow mo na rin ako dito mismo sa video ito. Have a great day!